Gamitin ang alternatibong paraan upang resolbahin ang tensyon sa West Philippine Sea. Ito ang binigyan diin ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque sa kanyang programa sa SMNI hinggil sa ginagawang pag-uudyok ng ilang opisyal sa mga Pilipino na magalit sa China.
Hay, talagang himukin natin ang mga Pilipino na magalit sa China. Pero ano pong alternatibo? Ang alternatibo naman po, meron naman pong solusyon. Diplomasya. Gamitin yung bihasang sugo natin na si Jaime Flor Cruz na tinalagang president ng ating presidente bilang sugo sa China dahil siya po ay 4 na dekada ng batikang mamamahayag at kilala ang lahat ng tao sa China.
Dagdag pa ni Roque, ang kailangan sa ganitong mga sitwasyon ay ang nakakaunawa sa pag-iisip at polisiya ng China. Dahil naman anya sa pagiging maingay ng Pilipinas laban sa China ay kakaunti lamang ang nakukuhang investment ng bansa kumpara sa iba pang karatig bansa ng China.
Tayo po ngayon ang pinakamaliit na mga nakukuhang kapital galing sa China. O ang Vietnam po, maingay. Pero alam nila kung paano mag-isip ang mga Chino. Kaya miski maingay sila pagdating doon sa pinag-aagawan teritoryo, napakalaki pa rin ng kanilang in-invest. Siguro sa susunod na programa, isa-isahin natin kung magkano nakukuha ng Vietnam, magkano nakukuha ng Malaysia, magkano nakukuha ng Indonesia, at makikita nyo, katiting lang ang nakukuha ng Pilipinas. Bakit? Eh kasi mas tinuturing nga natin kaibigan ang mga Amerikano. Eh ano ba nakita natin ngayon sa kanila?
Sinabi pa ni Roque, sa kasaysayan ng Pilipinas sa China, ni minsan ay walang nangyaring pananakop.
Napakatagal na nating namumuhunan, hindi namumuhunan, nakikipagkalakalan sa China at yan po ang ating interes. Dahil ang interes natin, hindi po gera, kung hindi mas maraming pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino. Yan po dapat ang polisiya ng bansang Pilipinas. Saan ang makakabuti, saan makakataas ang antas ng kabuhayan? At huwag niyo pong sabihin na kapag sinabi natin na ayaw namin ng gera, gusto namin makipagkaibigan, lalong-lalo na sa kapitbahay na pangalawang pinakamayaman na bansang sa daigdig, ay kayo'y traidor. Huwag naman po. Sa demokrasya, yan po ang talagang iniiwasan. Yung pilosopiya at pag-iisip na tanging ilan lang ang merong monopoliya sa solusyon sa mga problema natin.
Magugunita na hinimok ng Department of National Defense ang mga Pilipino na magkaisa upang ipaglaban ang saligang batas ng Pilipinas kaugnay sa tensyon sa WPS. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Valdivina Gracia, SMNI News.